Narito na naman tayo sa Congress! Hoy, Congress! Dishonorable! Congress! Kayo mga dishonorable Congressman! Lumabas kayo! Kung talagang para kayo sa bayan, harapin niyo kami! Kami ay sumisigaw sa harapan ninyo! At gisingin namin ang inyong puso dahil mga demonyo kayo!
Tama!
Demonyo ba sila?
Demonyo!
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 Oh, demonyo daw mga congressman! Vloggers! Yung mga vloggers! Wala na tayong contact sa loob, ano? Bakit wala na eh?
Wala na! Sinuspindi na nila!
Sinuspindi nila eh! Sinuspindi nila yung ating tagapagtanggol na isang honorable congressman! Alam niyo mga kaibigan, anim lang ang honorable congressman. Nakalimutan ko yung iba. Ay, ah, ah? Ay, sampu na ngayon! Ay, palakpakan natin! Naging sampu na! So, so next year, magiging two hundred na ang honorable.
Wala na! Iabolish ng Congress!
Ha? Nabulis ba?
Sayang ang pera ng taong bayan!
Eh, ang problema ang taong bayan ang kumilos eh.
Wala na! Iabolish ang Congress!
Wala. Hoy, kayo mga congressman, hindi na kayo pwede magpatawag ng armed forces. May pamiting-meeting pa kayo sa armed forces. Ha? Huwag niyo sirain ang istruktura ng armed forces. Huwag niyo tawagin sila. Ang pwede lang magpatawag sa, sa armed forces, only the commander-in-chief. Eh bakit si Romualdez? Ano ba ang power ni Romualdez? Ha?
Si Romualdez ang may hawak sa liig ni B B M!
Ah, ganon. Pero may warrant of arrest na si Kwan eh. Si uh, Romualdez at saka si Sal...
Maniwala, maniwala ka doon!
Ha?
Mambu Mambubudol ang presidente!
Eh, meron eh. Ay, oo nga, mabubut. Gago ka, Pangulong Marcos! Gago ka! Bakit? Ginagago mo ang Pilipino eh! Totoo ba? Totoo ba ginagago ni Pangulong Marcos ang taong bayan? Totoo! Dahil, oy, nandito na! Si Attorney Paras at saka si aking may body! Si Ka Eric, nandito na. Yan ang papalit sa akin mamaya. Okay, okay, nandito na. Lumalakas tayo ngayon. Ha? Lumalakas tayo. Pero pakiusap ko lang ha, kung ano ang instruction ng Philippine National Police, sundin natin. Kasi inuutosan sila ng mga mandarambong. Ha? Pero ito ha, ito lang, ito lang yung panawagan ko sa Armed Forces at saka sa Philippine National Police. Tayong mga commander, mayroon tayong tinatawag na discretion of the commander. Mayroon tayong decision bilang isang commander na hindi susunod kung unlawful order, illegal order. Makinig kayo, P N P, A F P!
Lagi na lang kayo sunod na sunod eh. Sabi nyo, sa taong bayan kayo. Ha? Kasi nga, kaya nga gusto ko, pagpasok ko kanina sa Aguinaldo, gusto ko yung protect. Binasa ko yung protect the Filipino people and state.
Protect
Ang problema, nawala na yung protect. Pati people, nawala na rin.
Protect the bangag of the president.
Oh, protect the... Pakiusap ko lang ang process. Sabi nga ni Usec Astra, sana mauntog ang A F P. Ay, ang, ang inyong mandato, protektahan nyo ang taong bayan. Kayo naman Philippine National Police, uh, protect and service to the people. So alam na natin yon. Basta walang violation kaming ginagawa, hayaan nyo lang kami. Kasi kami ay naghahayag lang ng damdamin sa mga gobyerno nandyan ngayon. Alam nyo, sa totoo lang, nagmula ako kay Marcos Senior, eh, no? Ako po ay Marcos Loyalist. Pero bumitaw ako dahil alam ko, niloloko ang taong bayan.
Tama!
Ha? Niloloko yung taong bayan. six million na yung tulong ko kaya kay Marcos sa elek- nung eleksyon.
Sana all.
Tapos ngayon, bumitaw ako kasi alam ko, hindi naman si Pangulong Marcos ang nagpapatakbo ng Pilipinas.
Tama!
Sino?
Si First Lady!
Ay, First Lady! Mabuti na lang, hindi ako Andres eh. Pag ako Andres Disaya, si Kong Mike.
Eh kasi nga, ganito yan.
<laughs> Ha? Oo.
Para masunod si First Lady, binabangag niya muna si Marcos.
Oo. Ay, yun! Pinapa-kuting, oh, kuting. <laughs> Pinakuking niya muna bago niya utusan. Pero may narinig ako yung threesome. Narinig ko lang.
Ay, hindi ko alam eh.
Ay, hindi mo alam, hindi ko rin alam yun.
Inosente ako dyan.
Ay, hindi ko alam yung threesome, ha? Narinig ko lang. Hindi ko na ituloy, hindi ko pala alam yun eh. Si Ma'am Astra, narinig, alam niya. Okay. Pero private life nila, nila yun. Ngayon bilang Pangulo, dapat maging, magiging huwaran tayo. Pero baka, baka makalimutan ko, no? Ang gusto ko talaga panawagan, Congressman! Hi, Congressman! Hinahamon ko kayo! Hi! Iparinig niyo yung mga vloggers. I, meron ba kayong kontak sa loob? Para marinig nila. Wala na si Congressman Kiko eh. Ah, mayroon daw, oh, mayroon. Hi, Congressman! Mga dishonorable! Mga walang iya kayo! Huwag niyo ubusin ang kaban ng bayan!
Tama! Tama!
Magtira naman kayo sa two thousand twenty-eight, ha? two thousand twenty-eight, baka wala ng kaban ng bayan. Magtira kayo. Pag naubos ang pera ng kaban ng bayan by two thousand twenty-eight, ang taong bayan ang maniningil sa inyo. Kami ay mamamasyal sa inyong bahay. Alam namin lahat ng bahay ninyo, kahit nasa Forbes Park kayo tumira.
Kaya naming luso, ah, di lusubin. Mali, mali, mali.
Mamamasko tayo. Mamamasko.
Mamamasyal kami, mamamasko pala kami. Hindi pala lulusubin. Mamamasyal kami, mamasko kami sa Malacanang. December twenty-five, pwede tayo pumunta ng Malacanang eh. Pwede, ha? Pwede.
Pwede.
Schedule natin twenty-five, ano?
Walang, walang titigil hanggat walang bumababa.
Mamamasko tayo. I-ready natin sobre, ha? I-ready natin sobre. Ha?
Marami ako sobre yata.
<laughs> Okay. Ang gusto ko lang, kaya kami narito mga kaibigan, gusto lang, ha? Ah, malita. Ubos na yung malita eh. Sobre na lang natira. Okay. Kaya kami narito ngayon sa harapan ninyo mga kaibigan. Gusto lang namin talaga na panawagan ang mga dishonorable congressman. Kasi nga, hindi nagigising ang kanilang puso. Sana by two thousand, by, by December twenty-five, mga congressman, sana naman maawa kayo sa kaban ng bayan. Huwag niyong lapastanganin o huwag niyong raping ang kaban ng bayan. Mahiya naman kayo. Nagtataka nga ako sa congressman. Ikaw, ay muntik na. Ikaw ba, yung congressman, hindi ka ba nagtataka?
Hindi ako nagtataka dahil alam ko ang mga congressman ay mga kurakot!
Ha? Kurakot ba lahat ng congressman?
Sampu lang ang matitino dyan!
Ay, hindi, baka next year marami na. Isusuko nila yung mga ninakaw nila.
Naku po!
Oy, oy, congressman! Bago sa susunod na taon, sana magbago isip ninyo. Ibalik nyo na yung ninakaw niyong pera kaban-kaban.
Iba,
Noon, ang narinig ko noon, thousand-thousand lang ang nawawala, ninanakaw. Noong nakaraang administrasyon, milyon-milyon lang yung narinig ko na ninanakaw. Ngayong administrasyon, bilyon-bilyon, trilyon pa! Grabe, grabe.
mga walang hiyang congressman.
Ha? Grabe. Dati milyon lang narinig ko, ngayon bilyon. Alam mo, alam niyo po mga kaibigan, pag nakarinig ka ng korupsyon na milyon, parang normal na lang yung milyon. Pero pag bilyon, uy, malaki-laki yun ah. Wow, malaki yung bilyon. Tapos, hindi pa, hindi pa sila kontentado sa bilyon ng peso, trilyon pa! Nako, wala na.
Mga walang hiya!
Oh, walang hiya. Paano na yung magiging presidente by two thousand twenty-eight? Wala nang pera. Maghihirap.
Wag na, wag nang hantayin ng twenty twenty-eight pa!
Okay, huwag niyo na hintayin ang two thousand twenty mga kababayang Pilipino. Sana marinig niyo ang aming panawagan. Dishonorable Congressman, sana marinig ninyo. By two thousand twenty-six, magbago na kayo. Maraming salamat. Maraming salamat at marami pa magsasalita. At baka ulitin pa sasabihin ko. Maraming salamat. Mabuhay ang Pilipino! Mabuhay ang Pilipino! Mabuhay ang Philippine National Police! Mabuhay ang Philippine, ang Armed Forces of the Philippines. Maraming salamat.